Lives. MAKABAGONG TUNAY NA RADYO ANGAT SA MUSIKA AT BALITA MUSIKA AT BALITA BRIGADA NEWS FM BRIGADA NEWS FM BROADCASTING FROM, from THE NATION'S seat, SEAT OF POWER AND power in THE VIBRANT CAPITAL OF THE PHILIPPINES METRO MANILA OUR HOME, OUR TREASURE and our pride join the brigada advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful philippines be the heart of the delightful philippines isang bayan isang tahanan sabay-sabay nating palakasin ang tulong trabaho at turismo brigada In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority. Makaprikada ating one time the new Filipino time, alas na ng tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita. Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Brigada Balita Nationwide Headlines Sa Brigada Balita Nationwide ngayong Tanghali Brigada Balita Nationwide Kabrigada, expelled Congressman Arnie Tebes, sumarap na sa korte para sa arraignment sa kasong illegal possession of explosives and firearms. Iba pang pa mga house leaders, kinontra ang pahayaga na sunod-sunuran lang sila sa diktane Speaker Romualdez. Matapos makalusot sa kamara, mga kabrigada, Pangulo Marcos, tinitimbang parao ang mga economic implication ng 200 pesos legislated wage hike pagdinig ng House Tricom sa paglaganap ng fake news ipinagpatuloy ngayong araw liba kabilang ang isang sanggol patay sa sunog sa Pasig City at pinakamabagal na inflation rate sa loob ng limang taon na itala nitong Mayo sa 1.3% buong puso sa kanilis. Buong puso, puso. Ang buong ng News, FM, News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a achieve better life. life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Satang hali! Balita Nationwide sa Tanghali Brigada Balita Nationwide Magandang Tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo Mula rito sa Brigada News FM Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Araw ng Webes ka Brigada June 5, 2025 Kami po ang inyong mga lingkod Brigada Angel Divera Ang Brigada Leo Navarro Malikten ang balita nationwide sa tanghali. Dali-dali ng ating mga balita kabrigada. Lima, kabilang isang sanggol patay sa sunog sa Pasig City. Yan ang balita hatid sa atin ni Brigada Jigo Costodio. Ibrigada mo! Brigada! <coughs> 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 report! Lima ang kumpirmadong patay sa sunog na sumiklab sa isang residential area sa barangay Buting sa Pasig City mag-aalas 11 kagabi. Kabilang sa mga nasawi, ang mag-amang 45 at 15 anyos at mag-iinang 43 anyos, 11 anyos at isang taong gulang na batang lalaki. bungod dito, tatlong individual din ang nasugatan. Limang bahay ang natupok at hindi bababa sa sampung pamilyang apektado. Tumagal ng mahigit isang oras ang sunog na itinaas sa unang alarma Pagutuloy ang naapula mag-aalas 12 ng hating gabi. Tinatayang nasa libung piso ang kabuang halaga ng pinsala. Sa ngayon ay patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng sunog. Pansamantala naman munang tumutuloy sa evacuation center ang mga apektado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila.

mga kabrigada, nagpasok ng not guilty plea ang korte para sa ilang mga kaso na kinakaharap na expelled Congressman Arnie Teves. Ngayong umaga ang arraignment ni Teves sa Manila Regional Trial Court, Branch 12. Hinggil ito sa kasong illegal possession of explosives and firearms laban kay Teves. Nagugat ito sa 2023 raid ng mga otoridad sa Bayawan Negros Oriental kung saan ilang matataas nakalibre ng mga armas ang na-recover. Nanatiling tikom ang bibig ni Tevez sa pagbasa ng sakdal at patuloy na inuulit ang pag-invoke ng kanyang karapatan laban sa self-incrimination. Kung maalala mga kabrigada, ang kasong ito ay iba sa patong-patong na murder cases na kinakaharap ni Tevez na may kinalaman sa 2019 massacre na ikinamatay ni late Governor Roel Digamo. May iba pa ring itong terrorism case na nakahain naman sa ibang korte. matalang mga kabrigada sa ikaapat na sunod-sunod na buwan, tuloy-tuloy sa pagbagal ng inflation rate o yung antas ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin. Ayon pa sa Philippine Statistics Authority or PSA, bumagal pa ang inflation sa 1.3% nitong buwan ng Mayo. Ito na ang pinakamababang inflation rate mula noong November 2019 sa 1.2%. Ang May 2025 inflation rate ay mas mabagal sa 1.4% noong buwan ng Abril at higit na mas mababa sa 3.9% noong Mayo ng taong 2024. Sabi pa ng PSA, ang pangunahing dahilan ng pagbaba ng inflation ay ang mabagal na pagtaas sa power. Kabilang na rito ang housing, water, electricity, gas and other fuels dahil sa mabagal na pagtaas sa presyo ng kuryente at bayad sa supply ng tubig. Bumagal din ang pagtaas sa presyo sa mga restoran at maging sa transportation. Sa katunayan mga kabrigada, negative inflation ang naitala sa oil prices. Ibig sabihin, nagmu basura Sa gasolina, mayroong negative 13.2% inflation at ang diesel naman ay may negative 9.3% inflation. Bagong bago, ikatabalita Si Pangulong Marcos patuloy na tinitimbang ang 200 peso across the board wage hike. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo. Tiniyak ng Malacanang na masusing pinag-aaralan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukalang batas na naglalayong magpatapad ng 200 pesos across the board na aumento sa sahod ng mga minimum wage earner. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na layunin ng Pangulo na matiyak na ang anumang hakbang kaugnay sa dagdag sahod ay tunay na makakatulong sa mga manggagawa. Gayunpaman, kailangan isaalang-alang din daw ang magiging epekto nito sa kabuo ang kalagay ng ekonomiya ng bansa. Ayon kay Castro, patuloy na tinitimbang ng Pangulo ang naturang usapin upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng pagbibigay ng nararapat na benepisyo sa mga manggagawa at ang pagpapanatili ng katataga ng ekonomiya, pati na rin ang kapakanan ng iba't ibang sektor ng lipunan. Kabilang sa isa sa alang-alang ay ang magiging opinion ng Wage Board na nilikha rin ng Kongreso upang magtakda ng nararapat na sahod sa bawat rehiyon. Nilinaw naman ni Castro na hindi pa pinal ang nasabing ano kala? Dahil dadaan pa ito sa Senado, sa makakarating sa tanggapan ng Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sarigan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Kabrigada kumakalat na resolusyong de facto dismissal sa impeachment trial lawan kay Bibi Sara, hindi raw malabong gamitin bilang panggulat sa June 11 ayon niyan kay Senador Coco Pimentel. Brigadaan Ann Cortez, ibrigada mo! hindi raw isinasantabi ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na may posibilidad na magamit bilang panggulat sa June 11. Ang umiikot na resolusyon naglalayong i-dismiss ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Maalala ang June 11 ang itinakdang araw ni Senate President Cheese Escudero para ipresenta ng House Prosecution Panel ang articles of impeachment. Makapag-convince sila bilang impeachment court, makapag o taking bilang senator judges, at mapadala ang sa saman laban sa impeach official. Bilang may chance ang ilabas ito sa araw na iyon, ay tiniyak naman ni Pimentel na babantayan at paghahandaan nila sa minority bloc ang pagkwasyon dito. Kung sakaling araw mangyari ito, sinabi ng senador na una nilang titingnan kung duman ito sa tamang hakbang at sa kanila pagdedebatihan ang laman na resolusyon. Umaasa naman ng senador na walang magiging surprises sa naturang araw at sa raw ay harapin ng mga senador ang kanilang obligasyon na maging hukom sa paglilitin in the heart of changing lives ako si Brigada en ng 105.1 Brigada News FM Manila the music news of fast Samantala nationwide ka mga kabrigada house leaders itinangging sunod-sunuran sila kay speaker Martin Romualdez brigada haji camino i brigada mo report Maraming pinabulaanan ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V na sunod-sunuran ang mga kongresista kay Speaker Martin Romualdez. Kasunod dito na naging pahayag ni si Senate President Chief Escudero upang sa umunay pagiging sanay ng mga kongresista na magdikta sa Senado para sa nais nilang mangyari sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam ngayong araw, sinabi ni Ortega na walang pagpas mula kay Romualdez sa ugnay sa mga hakbang na may kinalaman sa impeachment case. May kanika niya pag-iisipan niya mga miyembro ng Kamara bagamat ang turing nila kay Romualdez ay source of inspiration, mentor at nagsisilbing gabay bilang leader. Serong speaker na umano mismo ang nagsabi na nasa Senado na ang bola kung itutuloy ang impeachment kay VP Sara. Tiwala naman si Ortega na matutuloy ang impeachment case, lalo't malinaw na nakasaad sa konstitusyon na dapat maglitis ang Senado. Muli rin itong iginiit na ang kahihinat na ng impeachment ay usapin ng leadership call. In the heart of changing life. Ako si Brigada Hag G. ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music and News. Samantala mga kabrigada, hindi daw katakatakaan na sa opisina ni si Sen. Bato de la Rosa ang kasalukuyan o ang resolusyon hinggil sa pag-dismiss ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Yan ang sinabi ng Gabriela, kasunod ng pag-amin ni De La Rosa, kaugnay sa naturang resolusyon. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay Gabriela Representative Arlene Rosas, sinabi nito ng pagpapatigil sa paglitis kay BP Sara ay taliwas o hindi na ayon sa saligang batas. Pero ganyan pa man, sinabi naman namin kahapon yung reaksyon namin na hindi na ayon sa saligang batas yung ganon, di ba? Na parang nag attempt sila na gumawa ng mga pamamaraan para talagang matigil. Hindi na nga ano hindi na nga yung pagpaliban ni Mati Anong panito nito mga Anong klaseng senador ang gagawa ng ganito? Bilang mga daw ng sambayan ng Pilipino, dapat matuloy ang trial upang malaman ng publiko ang katotohanan at mapanagot ang dapat managot. Uh -huh ng public accountability, kailangan po yun matuloy yung ating trial, public trial sa ano sa sa vice president. Para malaman natin sa totohanan, hmm. saan ba talaga ginasta? Bakit ba kailangang itago yun? Wala namang dapat itago doon. Bakit kailangang hindi tanungin samantalang dapat kilalanin natin kung sino ang mga namumuno sa atin. Ang tinig ni Gabriela Representative Arlene Brosas. Brigada Balita Nation Why? Samantala mga kabrigada, isang constitutionalist. Iginiit e na Senado lang din ang may dahilan ng pagkaantala ng paglilitis kay VP Sara. Brigada Sheila Matibag, i-brigada e mo. Brigada. Brigada. B -b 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 Naguguluhan na umano si 1986 Constitutional Commission member at dating Commission on Elections of Comelec Chairman Attorney Christian Monsod sa nangyayari ngayon sa Senado. Ito ay kaugnay sa pagkadelay ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Monsod, ang pagkantalang ito ay dahil sa Senado at sila lang din ang gumawa nito. February 5 pa raw kasi naipadala sa mga ito ang Articles of Impeachment. Binigyan din pa ni nasa na sa ilalim ng konstitusyon, tungkulin ng mataas na kapulungan na dinggin ang kaso. Ibig sabihin, kung i-entertain umano ang motion para i-dismiss ang impeachment complaint, hindi ito ginagawa ang pagdinig. Sa huli, sinabi ni Monsoda na hindi na dapat pansinin pa ang resolusyong target i-dismiss ang impeachment trial. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila. The Music News. Authority. Ang Napolcom naman mga kabrigada nagtakda ng anim na pong araw para resolbahin ang kasong administratibong hinihain laban sa pulis. Brigada Kat Austria, i-brigada mo! Brigada! Report! Naglabas ng bagong kautusan ang National Police Commission na nagtatakda ng 60 working days upang resolbahin ang kasong administratibo laban sa mga miyembro ng Philippine National Police mula sa oras ng paghahain ng reklamo. Nilagdaan ni Napolcom Vice Chairperson at Executive Officer Rafael Vicente Kalinisan ang Office Order Number 2025-012 na layong pabilisin ng summary dismissal proceedings mula sa pagsusuri ng reklamo pag-issue ng formal charges, pag hanggang sa hatol ng kaso. Layo ng bagong patakara na pataasin ang kumpiyansa ng publiko at moral ng kapulisan. Bahagi ito ng nagpapatuloy na reforma ng NAPOLCOM upang mapanatili ang mataas sa pamantayan ng profesionalismo sa hanay ng PNP alinsunod sa Republic Act 6975 na siyang nagtatag ng pambansang pulisya sa ilalim ng Department of the Interior and Local Government. In the heart changing lives. Ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music and News Awesome. Brigada Balita Nationwide. Samantala, nagsimula na po mga kabrigada ang ikalimang pagdinig ng Tri Committee sa Kamara patungkol yan sa issue ng fake news at disinformation. Sa kanyang opening statement, binigyan din ni Santa Rosa City Representative Dan Fernandez na sa manakalipas na pagdinig ay nangingibaba ang usapin ng konsepto ng pangimasok ng dayuhan at malign influence. Ipinakita niya ang tahimik pero mapanganib na uri ng pananako partikular ang disinformation at false narrative na pumapanig sa China ukol din sa issue ng West Philippine Sea at ng Palawan punto pa ni Fernandez mga kabrigada dahil sa halip na armas at bala ang ginagamit ang maling impormasyon upang linlangin ang mga Pilipino, baluktutin ang kasaysayan at siraan ang lehitimong karapatan sa ating sariling karagatan. Bukod pa dito, lumabas din daw sa mga pagdinig na may mga Pilipinong vlogger at social media influencer na nagsisilbi daw ang tagapagsalita ng pro-China propaganda at ginagamit ang plataporma upang ipakalat ang mga naratibo na pabor sa China. At dahil dito tiniyak ni Fernandez na maglalabas ng committee report ang TRICOM na nagsasaad ng mga konkret o konkretong rekomendasyon upang labanan ang banta ng disinformation na nakakaapekto sa demokratikong proseso at pambansang seguridad. Mga kabrigada sa ating health news, ano ang mga pangunahing first aid skills na dapat malaman ng mga magulang para sa mga sanggol. Mahalaga para po sa mga magulang at mga caregivers sa magkaroon ng kaalaman sa pang pangunahing first aid skills upang matulungan ang sanggol sa oras ng emergency. Kabilang dito ang tamang pagsasagawa ng CPR. Ang pag-aalaga sa sanggol na nalunok ng isang bagay o nakalunok po ng isang bagay gamit naman ang Heimlich Maneuver at pagkontrol sa pagdurugo. Dapat ring malaman ang mga hakbang kapag ang sanggol ay meron pong febrile seizures o kung nagkakaroon ng allergic reaction o pagkakalason. Ang mga simpleng hakbang na ito ay maaari pong magligtas ng buhay at magbigay ng tamang pangangalaga sa mga sanggol sa oras ng pangangailangan. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. mga kaganapan, Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa Tanghali. Sa tanghali. Sa tanghali. Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Mga brigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong Tanghali. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule. Buong puso kasama ang buong ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. At Brigada Leo Navarro Malikten. Maraming salamat sa inyong pagiginig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.